Mabining Mandirigma, isang rebyu ng dulang musikal isinulat ni Joel Costa Malabanan, inilusad ng Tanghalang Pilipino noong Pebrero twenty-seven, twenty sixteen. Ang dulang Mabining Mandirigma ay isang natatanging obra na muling nagbubuhay sa diwa ni Apolinario Mabini, ang Utak ng Rebolusyon. Ipinamalas ng Tanghalang Pilipino ang husay na pagsasanib ng sining, kasanayan at modernong estilo sa isang makabuluhang pagtatanghal. Ang dula ay gumagamit ng steampunk bilang pangunahing disenyo ng isang konseptong nagmula sa Amerikanong science fiction writer na si Kevin Wayne Jeter. Sa Mabining Mandirigma, ang steampunk ay ginagamit upang ipakita ang mabilis na pag-ikot ng kasaysayan at makabagong pananaw ng kabayanihan. Ang disenyo ni Tom Imao ay may estilo ng postmodernism at poststructuralism. Ipinagsama niya ang mga elementong makabago at makaluma upang gawing kakaiba, makasining at makahulugan ang entablado. Malalim ang paggamit ng simbolismo ng dula. Ang puting kasuotan ni Apolinario Mabini ay sumisimbolo sa kanyang malinis at dalisay na hangarin para sa bayan. Samantala, ang mga kasuotang itim nina Pedro Paterno, Felipe Buencamino at Felipe Calderon ay kumakatawan sa mga makasariling Pilipino na inuuna ang pansariling interes. Ang mga disenyo ng kasuotan ni James Reyes ay malikhaing pagsasanib ng mga makaluma at moderno na pagbibigay buhay sa mga karakter ng rebolusyon. Namukod-tangi sa pagtatanghal sina Lace Batucan bilang Apolinario Mabini at Arfang Ferrer bilang Emilio Aguinaldo. Sa ilalim ng masusing direksyon ni Chris Millado, matagumpay na naipakita ng mga artista ang ilalim ng damdamin at ang tunay na diwa ng kabayanihan. Ang script ni Doktor Nicanor Tiongson ay madalas at makabuluhan, isa ang salamin sa kasalukuyang lipunan. Samantala, ang musika ni Joed Balsamo ay nagbibigay ng ritmo at emosyon sa bawat eksena ng dula. Hindi lamang ito ang kwento ng nakaraan, ito ay refleksyon sa ating kasalukuyan. Tinatalakay ng dula ang mga isyu ng korupsyon, pagkawatak-watak ng mga Pilipino, at kawalang tunay na malasakit sa bayan. Isa sa mga pinakamakabuluhang linya ng dula ay nagsasabing mahirap mag-isip bilang Pilipino. Isang malalim na pahayagan na sumasalamin sa kahinaan ng ating lipunan, ang kakulangan ng pagkakaisa at panindigan.
Bagaman kapuri-puri ang pagiging makabago ng disenyo, may mga pagkakataong nagising sa komplikado ito para sa ilang manonood. Ang labis na paggamit ng steampunk na elemento ay maaaring magdulot ng kalituhan at makabawas sa pagkaunawa ng ilan sa pagkasanayang nilalaman ng dula. Gayunman, nanatiling matagumpay ang pagtatanghal dahil naipahayag nito ang mensahe sa pagkakaisa, dangal, at kabayanihan para ang makabago, makabuluhan. Ang Mabining Mandirigma ay hindi lamang isang pagtatanghal, ito ay paalala. Paalala ng mga kabayanihan ay hindi lamang bahagi ng kasanayan, kundi tungkulin nating ipagpatuloy ng kasalukuyan. Sabi nga ni Mabini, mapait na sumpa ang magiging mangmang, ngunit hanggang may Pilipinong marunong magmahal at mag-isip para sa bayan, hindi kailanman mamamatay ang diwa ng rebolusyon.